Kagusla, dito tayo ngayon sa Parke ng Lucena kung saan uh, pinuntahan natin ang Niyugyugan Festival kung saan uh, uh, busy-busy sila, yung mga kagusla oh, sa aking likod, busy-busy sila sa kanilang paggawa ng kanilang mga booth, ano, nagpapagandahan sila kasi paligsahan nga ito ang ma ang magaganap dito sa Niyugyugan Festival. Tara na at uh, puntahan natin ang mga kanilang mga booth. Ay mga kagusla, pasyalan natin ang mga booth nila. Oh. Ayan. Todo pagan todo ano effort sila ano para mapaganda yung kanilang mga booth mga kagusla. At syempre, uh, malalapit na ang Niyugyugan Festival. Ay mga kagusla, oh, ang ganda nito sa mga kagusla yung yari nito. Ayan. Yari sa kawayan. Yung mga ginamit nila mga materyales ay karamihan sa ano sa niyog. Ayan. As you can see, mga kagusla. So tara. So hindi pa naman ito yung ano talaga na final na ano talaga na makikita natin ano. So pag ano pag ito ay nayari na lahat ang bawat boat mga kagusla, pupunta ulit tayo dito para ipakita ko sa inyo ang mga nagagandahang mga boat dito sa Niyugyugan Festival. Ito tingnan niyo. Ito ay yari lang sa ano ng niyog, yung mga materyales na ginamit nila. Ayan. So kanya-kanya silang ano, kanya-kanya silang create ano, create, creative. Ayan oh. O, di ba? Yari lang yan sa sa yari lang yan sa mga niyog, yung kanilang mga ginamit ng mga materyales. So pagandahan lang talaga sila. Oh. Tulad nito, ang ganda oh. So lahat naman ng mga lahat naman mga boat na makikita natin dito ay magaganda. Oh. Ayan. Oh, di ba? Grabe. Jomalig. Ayan, from Jomalig, Quezon. Jomalig. So hindi pa ito yung final ano, pag halimbawa ito ay natapos na, babalik ulit tayo dito para maipakita ko sa inyo ang mga nagagandahang mga boat na makikita natin dito sa Niyugyugan Festival. Ayan. Balik ulit tayo doon at libutin natin ang mga nagagandahang boat mga kagusla.
Grabe yung kanilang preparation na ng mga kagusla. Talagang uh, <clears throat> inanuhan talaga nila ng oras para mapaganda yung kanilang mga uh, kanilang mga booth bawat bayan. Kasi maraming uh, maraming uh, bayan na naglaban-laban itong paparating na Niyugyugan Festival dito sa lalawigan ng Quezon, dito sa, sa Quezon. So tara na, punta natin yung ibang mga booth. <clears throat> Oh, di ba ang gaganda? Dito naman may makikita tayong malaking sirena. Ito ay bayan ng Atimonan, Quezon. So sa Atimonan, Quezon makikita natin yung malaking sirena na nasa tabing dagat. Ayan yung kanilang higanting, higanting sirena. Oh, di ba? Ito naman, ito yung boat ng Lucena City. Napakasimple lang ano, yung boat ng Lucena City. Oh, simple lang siya. Ito naman ang sa ano, boat ng Tiaong Quezon. So bawat mga boat na makikita natin dito kung ano mga produkto mayroon sila mga kagusla. Ayan, at sa ngayon wala pa kasi inaayos pa nila yung kanilang mga kuhol o kanilang mga boat. Kaya so, pag ito'y natapos, makikita na natin na may mga nakadisplay ng mga produkto sa kanilang mga bayan. Ayan. Nagaganda ang mga boat mga kagusla. Busy-busy sila. Oh. Ito pa natin ito yung ito from San Andres, Quezon. Ayan. San Andres, Quezon. Ilang araw pa bago mayari itong boat nyo? Tanungin muna natin dito yung, ha? Mga ilang days pa bago ma-assemble na. Okay na to. Tapos, uh, lalagyan na itong mga display, mga produkto nyo. Ah, hindi pa. Ah, hindi pa raw. So, mamayang gabi matatapos or mayayari na itong boat nila mga kagusla. Itong San Andres, Quezon. So, ang bilis lang pala, ano. Shout out sa inyo dyan, boss. Okay, thank you. Ito naman ang Buena Vista. Ah, makapiright tayo dito mga kagusla.
Ayan, this is Buena Vista. Shout out sa inyo dyan, boss. Kaway-kaway. Thank you. Tara na mga kagusla, at pag ito ay nayari na lahat ng mga boat dito, babalikan ulit natin para maipakita ko sa inyo ano ang mga nagagandahang mga boat dito sa Niyogyugan Festival. Alright. Ayan, sa mga oras na to, andito tayo sa boat ng Catanauan, Quezon. Okay, ayan yung Catanauan, Quezon. At wow, ang gara ng kanilang uh, ang gara ng kanilang boat, ano. So lahat naman magagara eh. Ayan, oh. Ito, ito naman to dito. At lalo na itong Atimonan, Quezon na may malaking, na may giant, ayan, oh, giant mermaid at saka uh, may ano, may isda, ano, may isda akong nakikita. So let's go na mga kagusla at nakuha na natin dito, ano. So abangan nyo na lang sa susunod natin pagbalik dito at makikita nyo na napakarami mga dumadayo dito mga kagusla sa Niyogyugan Festival. Ay mga kagusla, ito malaking ano ba, malaking ima, malaking puon at ilalagay yata nila sa ibabaw. Ito mga kagusla. From Dolores, Quezon pala to. Ayan oh. Ayan.